Itong human metapneumovirus cases, mabilis ang mababantayan ayon sa isang eksperto. Lagay ng mga overseas Filipino workers sa China, nasa maayos pa. May detalye pa dyan ng Star FM Manila.
Mabilis na mababantayan ang human metapneumovirus o HMPV cases dahil mayroon umanong magandang surveillance systems ang China at Estados Unidos, ayon kay Dr. Rontgene Solante, isang infectious disease specialist. Kaugnay nito, nasa maayos na kalagayan pa rin ang mga OFW sa China sa kabila ng pagtaas ng kaso ng HMPV sa kanilang bansa. Sa eksklusibong panayam ng 102.7 Star FM Manila kay Leah Pearl Antonio, isang OFW sa Shanghai, China, kinumpirma niya na totoong umakyat ang bilang ng kaso ng may sakit sa kanilang bansa, pero normal lamang ito dahil sa winter season.
Totoo na marami, kumbaga, umakyat yung may mga cases po ng sakit kasi po winter season po dito. So talagang normal lang na tumataas yung cases ng mga nagkakasakit, lalo na ngayon, talagang tataas pa yan kasi January to February, as in malamig talaga. Mensahe ko dito sa mga kasamahan ko dito sa Shanghai o sa China is mag-ingat lang sa sarili, magsuot ng warm na clothes, magsuot ng saktong damit paglalabas, tapos mag-mask. Sa mga kababayan natin sa Pilipinas, mag-ingat kahit sa ibang bansa o sa ibang bansa ka, talagang minsan nagkakasakit din tayo. So alagaan po natin yung sarili natin para hindi tayo masyadong kapitan ng sakit.
Ang pagtaas ng bilang ng kaso ng Human Metapneumovirus o HMPV sa China ay kinumpirma na rin ng Department of Health o DOH spokesperson and Assistant Secretary Albert Domingo. Laganap rin umano sa bansang China ang respiratory syncytial virus at influenza virus A na sanhi ng acute respiratory infection na madalas ay dahil sa malamig na panahon, ayon pa kay Asec Domingo. At yan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila. Star DJ German Bolero nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo!